Yung mga pinakaimportanteng mga tao sa iyong buhay ay nawala dahil sa cheating. Ang pamilya, asawa at mga anak. Yan si Andy Byron, isang sikat na C E O ng isang kumpanya, at yung kanilang head ng H R ng kanilang kumpanya na si Christine Cabot, huling-huli sa kamera ng Coldplay concert at nag-viral sa social media. Walang sapat na paliwanag tungkol dito. Sa video pa lang at sa reaksyon nila, obvious na sila ay guilty. At ang resulta ng insidenteng ito, kinumpirma mismo ni Andy Byron na ang kanyang pamilya, ang asawa niyang si Megan Kerrigan at ang kanyang tatlong anak ay iniwan na siya at ayaw na umano siyang makita. Sa atin namang mga kapatid na may kaparehas at katulad na sitwasyon, mahalagang tunghayan ninyo ang ating Daily Word for Today at malaman ninyo ang pananaw ng Biblia dito na magiging guide natin sa pagharap sa ganitong sitwasyon. Hebrews thirteen verse four, Marriage is honorable among all, and the bed undefiled. But fornicators and adulterers God will judge. Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa at huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos. Yung sakit ng betrayal at broken trust, nasirang tiwala, ay sadyang intense. Dama mo yung pagkawasak ng puso at isip na hindi lang individual na asawa ang apektado, ngunit ang buong pamilya. Sa mga ganitong devastating na pangyayari, importante that we may turn to Scripture. Tayo ay maghanap ng guidance at comfort sa mga salita ng Diyos. Sa verse na binasa natin, itinuturo ng Biblia ang sanctity of marriage. It is honorable among all. Ika rito, huwag dungisan ang kama ng mag-asawa at sa mga nagtaksil, Diyos ang hahatol sa iyo. Ipinapakita ng Panginoon kung gaano siya kaseryoso sa marriage covenant. Sa kabila naman nito, mga kapatid, the Lord calls us to forgiveness. Magpatawad. At alam ng Diyos na hindi ito madali. Colossians three verse thirteen, bearing with one another and forgiving one another if anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do.
Ang forgiveness daw is a path forward. Kahit ang tiwala ay nawasak, even when trust has been shattered. So may kagustuhan pa rin ang Panginoon na buuin ulit ang pagsasama ng mag-asawa sa pamamagitan ng pagsisisi at pagpapatawaran. Dagdag pa rito, nais ni Lord na mag-seek kayo ng counsel. Proverbs fifteen verse twenty-two, without counsel, plans go awry, but in the multitude of counselors, they are established. Payag ang Diyos, lumapit kayo sa trusted pastor ninyo or a counselor na magpo-provide ng wisdom at magna-navigate ng complexities of healing within the family. At tandaan rin natin na ang Diyos ay malapit sa mga broken-hearted. Kaya sa mga nakakaranas ng ganitong sitwasyon, o naway i-share nyo sa kilala nyong nakakaranas ng ganitong sitwasyon na nandyan si Lord sa tabi nila. Psalm thirty-four verse eighteen, the Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit. Pangako ng Panginoon, lapitan mo lang siya. In your pain, ay masusumpungan mo ang kapayapaan sa iyong puso in His presence and strength, in His love. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o pumikit at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong dakila, salamat sa gift of marriage, sa sacred union instituted by you. Batid namin na ito ay mahalaga sa iyo. Kami ay lumalapit, dumadalangin para sa mga kapatid naming dumaranas ng pagkawasak ng kanilang marriage at pagkasira ng kanilang pamilya. Gabayan mo sila, lalo na ang kanilang mga anak. Kupkupin mo, Lord, ang mga wasak nilang puso. Hilumin mo at samahan mo sila sa kanilang pighati. Dalangin namin na tulungan mo kami na i-honor ang marriage sa lahat ng aspeto nito. Naway ang mag-asawa ay pahalagahan ang bawat isa. Manatiling tapat sa isa't isa. Huwag dungisan ang kanilang pagsasama. Bigyan mo kami ng lakas upang labanan ang tukso at pagsisinungaling ng aming puso. At mabuhay kami according to your will, Panginoon. Batid naming ikaw ang hahatol sa mga sexually immoral at mga magtataksil. Tulungan mo kaming mabuhay ng kalugod-lugod sa iyong aral at katotohanan. Sa iyo po lahat, Panginoon, ng papuri at pagsamba. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat kapatid sa mga nawasak ang puso. Dumadalangin ang Run to You na balang araw ay maghihilom ito or malay mo, mabuo ulit ang pamilyang nawasak. Araw-araw tayong magkita. Sama-sama tayong magsumiksik sa presensya ng Panginoon. Kita ulit tayo bukas.